Sa pogi mong yan, pinagpalit ka pa.
Hala!
Di ko alam, di ko alam bakit sa generation na to, yung mga babae, ang hilig na sa pangit. Kami mga pogi, lagi kami pinagpapalit, laging iniiwan. Kasi lagi kami nadja-judge eh. Kaya kami mga pogi ah. Oh, eto, sige. Sama ka na. Pwede ka na.
Salamat, Lods.
Ayun. Sa amin na, lagi kami nadja-judge, lagi nasasabihan. Unang kita sa amin mga pogi. Ay, babaero to. Ang daming babae to.
<laughs>
Ganun lang. Kami walang ginagawa ah. Kami na good looking ha. Wala kaming ginagawa pero nadja-judge agad. So yung mga pangit, ay, ito mabait to. Masarap kasama to kasi pangit. Ganun. So kami, ano yun? Na-judge agad. Ang gawin nyo girls, kasi ganito eh.
Oo.
Kayo eh. Iba na yung mindset nyo ngayon.
Oo.
Pagka pogi, kaibigan na yan, kaibiganin nyo muna, kilalanin, samahan nyo. Like, nyo sabihin na, ay, pogi talaga to, no? Grabe, masaya din pala siya kasama. Akala ko, mga pangit lang masaya kasama, pati rin pala to. Kilalanin nyo. Kasi hindi lang mga pangit yung masarap kasama eh. Di ba ako, as ano ah, as legit na gwapo. Yun lang, kasi nasasaktan ako eh. Mas pinipili niyo yung mga pangit kumpara sa amin. Di ba? Kung may mga pangit man dito, awa na lang yung mga maibibigay niyo sa kanila eh.
Ay, sana all legit na gwapo. <laughs> Grabe no, ang laki ng problema ni Idol. <laughs> Ang problema niya kasi, hinuhusgahan siya kasi gwapo siya. <laughs> Hala, parang same tayo ng problema. <laughs> Hay, alam ko hindi nyo mararamdaman. Kaming pogi lang ni Idol ang makakaramdam. <laughs> Kuhang-kuha mo talaga pagkatigas ng hotdog ko, <laughs> Idol. O, di ba? Ang hirap maging pogi. Pinaglululuan. <laughs> At tinitigas. <laughs> Boss, check mo messenger mo, pinagluluan kita. <laughs> O, ayan na ha. Sample yan ng isa sa problema ng pagiging pogi. <laughs> Idol, oh, pinaglululuan ka. <laughs> Isang pogi pa tamo, lalabasan na talaga ako. <laughs> Uy, patingin nga. <laughs> Nilabasan reveal. <laughs> Stop na please. Tinitigasan na ako sa'yo. <laughs> Hala, oo nga no. <laughs> Pati kasi ako, tinigasan kay Idol. <laughs> Sorry Idol kung tumigas. Ang pogi mo eh. <laughs> Sa mga gets humor ni Idol Miyong, salute sa inyo. Pero sa mga hindi gets humor niya, mag-delete na kayo <laughs> FB. Bawal matatandang buwang dito. <laughs> Alam nyo, sa totoo lang, ang dami kong nakikitang hate comments dito sa mga content ni Idol. Alam nyo, sa mga bashers niya, sarcasm po ang tawag sa jokes niya. Yung mga ganyang jokes niya ay parte po yan ng kanyang sense of humor. Kaya sana wag naman tayong masyadong harsh kay Idol. Ang sabi nga sa comment kanina, kung matandang buang kayo, delete nyo na yung FB nyo. <laughs> Hindi kami mag adjust sa kabuangan nyo. <laughs> Yung babae na may gusto sa kanya. <laughs>